Ibinahagi ng Department of Agriculture Regional Crop Protection Center ang mga paraan upang labanan ang mapanirang rice black bug o itim na atangya. Ang rice black bug ay isa sa mga peste na sumisira sa mga pananim na palay na karaniwang nasa ilalim na parte ng palay kapag walang maayos na patubig na madalas nagiging dahilan kung bakit walang laman ang butil ng palay, natutuyo ito, madumi ang mga butil, may bug burns at whiteheads. Upang malabanan ang peste, dapat ugaliin ang paggamit ng tamang dami ng abono, dekalidad na binhi, paggamit ng light trap upang matukoy ang kanilang presensya, at Metarhizium S P sa pagkontrol, pagpapanatili ng kalinisan at palagiang pagbisita sa palayan. Samantala, ayon sa datos ng D A R C P C kaugnay sa infestation rate ng peste sa rehiyon, mula taong twenty nineteen hanggang taong twenty twenty-four, pinakamataas na apektado ay ang lalawigan ng Cagayan at Nueva Vizcaya na may fourteen percent average infestation, na sinundan ng Isabela na may twelve percent at Quirino na may six percent. Paalala ng ahensya na maaaring magtungo sa City at Municipal Agriculture Office o kaya sa kanilang tanggapan upang magabayan sa mga dapat gawin upang puksain ang atangya sa palayan. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
I F M News.